Imee Marcos, tinawag na demonyo si Pangulong BBM, sobra na, tama na Imee, huwag mong ilubog ang sarili mo, dahil lang sa pagsamba sa mga Duterte, alalahanin mo sana na may katapat ang lahat ng masasamang ginagawa sa iyong kapwa, dahil sa sobra mong inggit sa iyong kapatid at paninibugho ay nagagawa mong magtraidor sa iyong kapatid, huwag mo sanang gawing idolo ang maningning na kerubin, na dahil sa sobra niyang inggit at paninibugho, ay nagawa niyang magrebelde sa Diyos na nagresulta sa pagiging satanas niya. Magbago ka na, Imee, habang may panahon pa, tingnan mo si Inday Sara, katulad mo rin siyang spoiled brat at matigas ang ulo, pero sa kabila noon, ay pinili pa rin niya ang kanyang ama at mga kapatid kaysa politika, sana maging ganun ka rin, yaman din lamang na best friend kayo, sana gawin mo rin ang ginawa niya na piliin ang kapatid kaysa politika, hindi pa huli ang lahat, panoorin po natin ang video, salamat po.
Di ba si President Bongbong Marcos? Ano po ba ang nangyayari dito kay Imee Marcos? Alam niyo, nabasa ko sa isang artikulo na si Imee Marcos daw at si Bong Go ay parehong namamangka sa dalawang ilog. Dahil nga po itong drama ni Bong Go saka ni Baste Duterte. Pero that is another story. Pero itong kay Imee Marcos daw namamangka rin sa dalawang ilog dahil gustong makuha ang boto ng mga Dutertes at ng mga Marcoses. Pero hindi po. Si Imee Marcos po ay hindi namamangka sa dalawang ilog. Isang ilog lang po kung saan siya namamangka. At yan ay sa ilog ng mga Duterte. Hindi pwedeng sabihin na mamangka sa dalawang ilog yan. Dahil almost always nakakontra po yan sa mga polisiya ng kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos. At ngayon, ito nga, matapos niyang kampihan si Sara Duterte nung ito ay nagbitiw bilang kalihim ng DepEd, nag-umpisa na nga itong si Imee Marcos nang sinabi niyang Philippines in terrible state. Ano, nabulag na rin itong si Imee Marcos? Terrible state pa talaga ang Pilipinas ngayon. Look around you. Hindi mo nakikita ang mga ginagawa ng kapatid mo para umunlad ang bayang Pilipinas? Ano ba ang pinakain nila sa'yo para yung isip mo ay hindi na maging Marcos? Sinayang mo yung ipinaglaban ninyo ngayon na nakabalik kayo sa palasyo. Sinisira mo si President Bongbong Marcos? Akala mo pag nasira mo si Bongbong Marcos, siya lang ang masisira. Pamilyang Marcos ang masisira. Mantakin mo, kapatid, laban sa kapatid. Yung mga pinaglaban ninyo all these decades, ibabasura mo lang.
Ikaw ang sumisira sa pangalan Marcos, Imee. Kaya huwag kang magtataka kung marami na ang bumawi ng suporta sa iyo. Isa na po ako doon. Well, sa bagay, isa lang naman ako eh. Na kung tatakbo man si Imee Marcos sa kahit na anong posisyon sa 2025 o sa 2028, hindi na po siya makakaasa ng boto ko. Again, sabi ko nga, nag-iisa lang ako. Pero alam ko, hindi ako nag-iisa. Naggado kami. Marami po kami na hindi na boboto kay Imee Marcos. Basahin ko po at bigyan ko ng konting reaction itong nabasa kong balita sa politico.com. No less than President Ferdinand Marcos Jr.'s own sister, Senator Imee Marcos, isn't impressed with his leadership and is even concerned that barely anyone is standing up to oppose his policies. So, sinasabi ni Imee Marcos na hindi siya impressed sa leadership ng kanyang kapatid. Bakit? Well, para sa akin, kaya siya hindi impressed dahil gusto niya sundin ni Bongbong Marcos ang mga gustong mangyari ni Imee Marcos sa presidency ni Bongbong. Dahil mas matanda siya kaysa kay Bongbong, akala niya mas matalino siya at mas maalam siya kaysa kay Bongbong Marcos. Eh noon pa naman, umpisa pa lang eh, nakita na natin na itong si Imee Marcos ay hindi lang inggit ang meron kay Bongbong Marcos, selos. Kitang-kita po ngayon, kung makikita nyo ang aura ni Imee Marcos ngayon, ibang-iba na po kaysa dun sa mga unang taon ng pagkapanalo ni President Bongbong Marcos. Nag-iba na po ang kanyang aura. Well, again, yun po ang sarili ko lang obserbasyon. Ewan ko kung ano nakikita nyo kay Imee ngayon. Ito ang nakikita ko. Dahil sa selos at inggit niya kay President Bongbong Marcos, humulas na po ang itsura ni Imee Marcos. So, hindi siya impressed. Kasi gusto niya, siya ang masunod. Ngayon, porke iba ang gusto mangyari ni President Bongbong Marcos, nagagalit siya. Hindi na siya impressed. So what kung hindi ka impressed? Hindi naman ikaw ang presidente. Iniluklok natin si Bongbong Marcos bilang presidente. So, may karapatan siyang gumawa ng kanyang mga sariling polisiya na para sa kanya ay ikauunlad ng bayan. Pero para sa'yo, puro ka kontra. Simulat sapul, puro ka kontra. Anong iisipin namin? Inggit ang namamayani sa'yo, Imee. Bakit ayaw mong pabayaan yung kapatid mo? Tapos na ang termino ni Duterte, pero hinahanap nyo yung style ng leadership ni Digong kay Bongbong. Eh magkaibang tao po yan. So magkaiba po sila ng style at ng pamamalakad. Bakit? Perpekto ba ang naging administrasyon ni Digong? Eh hindi ba naglalabasan ang mga baho? Yung mga anomalya?
during the term of Digong? Pero kayo, ikaw, hindi ko alam kung bakit nabulag na kayo at hindi nyo makita ang mga magagandang ginagawa ni President Bongbong Marcos sa ating bansa. Akala ninyo si Rodrigo Duterte lang ang pinakamahusay, pinakamatalinong presidente at siya lang ang pwedeng mag-angat sa Pilipinas sa pagkakasadlak. Eh bakit ang dami niyang problemang iniwanan? Sabi pa ni Imee, concerned daw siya that barely anyone is standing up to oppose his policies. Hindi totoo yan. Ikaw, yung mga kaalyado mo, yung mga kapareho mong maka Duterte, you continue to oppose yung mga policies ni Bongbong Marcos. So wag mong sabihin na barely anyone is standing up to oppose your brother's policies. Dahil isa ka na sa lagi nakakontra sa mga polisiya ng kapatid mo. At baka naman kaya barely anyone is opposing, is standing up to oppose his policies dahil nakikita nila na maganda ang mga polisiya ni Bongbong Marcos. So porke ba hindi umayon sa paniniwala mo, Imee, eh takot na sila kay Bongbong Marcos at sasabihin mo that barely anyone is standing up to oppose? Eh ang dami nyo nag-o-oppose, di ba? Lahat kayo dyan sa grupo ni Duterte. Hindi ba mga opposers kayo? Alam nyo, nung kumalas si Sara Duterte sa Uniteam, naging okay lang sa akin eh. Kasi ganun talaga eh. Naging iba ang paniniwala nila eh. Although hindi po maaalis sa mga supporters ng Uniteam na niloko lang tayo ni Sara Duterte. Dahil sa kanya mismo nanggaling na natapos ang Uniteam simula nang sila ay manungkulan bilang presidente at vice-presidente. So ano ibig sabihin nun? Di ba niloko niya ang mga Marcos loyalists? Pero ito, kapatid mismo ni Bongbong Marcos. Bakit nagkakaganyan si Imee Marcos? Well, para sa atin mga supporters ni President Bongbong Marcos, isa lang po ang nakikita namin. Inggit at selos. Tuloy ko po. Imee reportedly shared her thoughts about her brother's presidency in a freewheeling phone conversation on Thursday with Jose Alejandrino, who served as the late former President Fidel Ramos' assistant for economic affairs. So sino daw itong Jose Alejandrino? Nagsilbi kay late former President Fidel Ramos. Eh sino ba si Fidel Ramos? Di ba naging anti-Apo Lakay yan? Hindi ba sila yung nag-traidor kay President Marcos Sr.? So ano ang mai-expect natin sa conversation ni Imee dito kay Alejandrino? Eh di puro paninira kay Marcos. Eh ba't hindi subukan ni Imee Marcos na makipag-usap sa isang BBM supporter o doon sa naniniwala kay Bongbong? Natural, kung sino ang kinausap mo at kung siya ay anti, puro anti ang sasabihin. Di ba? At bakit makikipag-usap si Imee sa isang anti-Marcos? Dahil anti-BBM din si Imee Marcos.
Basa, Alejandrino said, Imee told him she has been talking to various groups, including politicos, businessmen, and military officials about the terrible state of the country, but they are allegedly all scared. The majority of her colleagues in the Senate won't move because they are beholden to the powers that be. The business taipans are scared because the BIR might look into their business and tax returns. Instead, they are taking their money out of the country, sabi pa ni Alejandrino. Again, hindi po lahat ng politiko, hindi po lahat ng businessman, hindi lahat ng military officials ay makabongbong Marcos or makagobyerno. Meron pa rin pong natitira dyan na maka-Duterte. Natural, ang kakausapin ni Imee Marcos ay yung mga anti-BBM. At ano ang sasabihin ng mga ito? That the country is in a terrible state. Dahil yun po ang gusto nilang gawin. I-mind condition ang taong bayan that the Philippines is in a terrible state. Sos naman, bulag ba kayo? Hindi nyo ba nakikita ang mga magagandang nagagawa ni Bongbong Marcos para sa bansa? Sa bagay, ano i-expect natin? Haters will continue to hate and yung mga anti ay magiging anti. Dahil mga bulag po ang isip nyo. Dahil iba po ang agenda nila. At ano ang agenda ni Imee Marcos? Kung siya ay pro-Duterte, alam nyo na kung ano ibig kong sabihin. At pati yung mga kasamahan ni Imee Marcos sa Senado, idinamay pa niya. Sabi niya, the majority of her colleagues in the Senate won't move because they are beholden to the powers that be. Mali yan, Imee. Kaya sila beholden kay President Bongbong Marcos dahil nakikita nila na maganda ang pagpapalakad ni Bongbong Marcos sa ating gobyerno. Ganun kasimple yun. Hindi porke taliwas sa gusto mong mangyari sa iyong paniniwala, eh beholden na sila. Para itong mga bashers natin, porke hindi angkop sa kanilang paniniwala yung mga sinasabi ko, bayaran na daw kagad ako. At yung mga vloggers na sumusuporta kay President Bongbong Marcos, porke hindi umaangkop sa kanilang mga paniniwala, bayaran na daw. So, ano pa i-expect natin? Gusto kasi ni Imee, lahat ng senador ay pumanig at maniwala sa mga sinasabi niya. Na kung ano ang lumabas sa bibig ni Imee Marcos, yun ang dapat nilang paniwalaan. Huwag kayong maniniwala kay Bongbong Marcos dahil mas batang kapatid ko lang yan. Ako ang mas nakakatanda. Ako ang mas nakakaalam. Di sana siya na lang ang naging presidente. Di ba? Anong klaseng thinking yan? Ano ba masasabi natin dyan? Di ba? Inggit.
Selos? Sana tumakbo na lang si Imee Marcos. Siya na lang sana ang nakipagtandem kay Sara Duterte. Hindi ba sinasabi sila daw ang nagpunta kay Sara Duterte para kausapin ito, para sila ay mag-form ng unity team? Na yung unity team pala na yon ay isang kasinungalingan lamang. Dahil up to the very last moment, hanggang ngayon nga, gusto pa rin ipagpatuloy ni Bongbong Marcos yung kanyang pangako ng unity team. Eh dito sa kabilang kampo kasi, ang gusto nilang unity team lang, yung sila-sila lang. Eh paano mo tatawagin unity team yun? Kaya nga unity team, you have to be united. Ngayon, kapag may nakita silang merong inilagay sa posisyon si President Bongbong Marcos na makadilaw o nang hindi maka-BBM, sasabihin nila, oh, nakikianib ka na sa komunista o nagiging dilaw ka na rin. Ano pa ang silbi ng unity team kung hindi kayo mag-unite? Di ba? Kahit kaming mga simpleng mamamayan naiintindihan namin kung ano ang gustong gawin ni President Bongbong Marcos, ang magkaroon tayo ng unity na itong kabilang kampo, hindi. Ang gusto nila, divided tayo. Which is talaga hindi tayo magiging united dahil para sa kanila, sila ay mga pro-China, tayo ay mga pro-Pilipino. So ito mga sinasabi ni Imee Marcos, ang mga senador daw, dahil beholden sa powers that be, itong mga business taipans dahil natatakot daw na kapag hindi sila sumunod kay Bongbong Marcos ay ipasisilip sa BIR yung kanilang mga business and tax returns. <laughs> Ano pang klaseng pag-iisip yan? Anong klaseng pagmamind condition ang ginagawa niyo sa taong bayan? Naturingan ka pang kapatid. I am very sorry to be like this. Nagiging emotional ako sa topic na ito kasi para sa akin, family is family. Kung meron kang mga problema sa kapatid mo, kausapin mo siya. Magkapatid kayo eh. Di ba ikaw na mismo ang nagsabi na walang pwede maghiwalay sa inyo dahil lang galing kayo sa iisang ugat? Eh anong ginagawa mo? Ikaw ang sumisira. Ikaw ang pumuputol ng tulay between the two of you. Bakit? Dahil mas kampi ka sa mga Duterte? Yan ang pagkakamali ng isang Imee Marcos. Nakalimutan na siguro ni Imee Marcos yung Solid North. Well, siguro may kakampi pa rin naman kay Imee Marcos, pero sigurado akong maliit na porsyento lang yan ng mga Marcos loyalist ang susuporta pa rin kay Imee Marcos matapos ng kanyang mga pagkontra sa kanyang kapatid. At ngayon, tahasang paninira. Tawagin mo ba namang demonyo ang kapatid mo at ang mga nasa Malacanang, ang nasa palasyo? Sabi pa ni Alejandrino, Imee told him, the generals don't want to rock the boat so as not to jeopardize the security of their tenure, while the Marcos matriarch, Imelda, is too old to talk her son to reason. Ito na naman tayo, mind conditioning na naman. Yun daw mga generals, they don't want to rock the boat. Hindi ba pwedeng talagang ayaw nilang to rock the boat kasi nakikita nila na maayos ang pamamalakad at ang pamumuno ni Bongbong Marcos? Alam niyo, nakakagigil ko <laughs> minsan eh.
Kaya lang, imbis na gigil kasi at galit, naaawa ako kay Imee Marcos. Mantakin nyo, siya ang sisira sa pangalan Marcos na iningatan ng Marcos family all through these years, na ipinaglaban nila ang kanilang pangalan sa lahat ng mga paninira na ibinato sa pamilya niya. Tapos ito lang ang gagawin niya. Nakalimutan na rin siguro ni Imee Marcos na we Filipinos, intact po ang ating family values. Masyado po tayong family-oriented. At ayaw na ayaw natin na may nagtataksil na miyembro ng ating pamilya. Pati tuloy, si Madam Imelda idadamay niya. Too old daw to talk to her son to reason. Eh pwede rin naman natin sabihin na Madam Imelda is too old to talk to you, Imee. At sabihin, ano tong ginagawa mo sa kapatid mo at sa pamilya natin? Hindi ba napagtatanto ni Imee ang kahihiyan na binibigay niya sa pamilyang Marcos nang dahilan sa kanyang pagpanig sa mga Duterte? Well, talagang ganun. Sinabi na nga niya na kahit mag-isa na lang siya natitindig para kay Rodrigo Duterte, gagawin niya yon. So, pinapakita lang naman niya yung kanyang loyalty. Pero huwag niyang sasabihin na loyal siya sa bansa. Dahil sa tingin natin ngayon, si Imee Marcos ay loyal lang kay Rodrigo Duterte. Sabi pa ni Alejandrino, the palace is infested with demons. Her brother prefers to listen to his wife than to Imee, his sister. O nakita nyo na? E di selos nga ito. Mas gusto daw makinig ni Bongbong Marcos sa kanyang asawa kaysa sa kanyang kapatid. Eh paano makikinig sa'yo si President Bongbong Marcos? Eh puro ka kontra. Akala mo mas matalino ka kay Bongbong. Hindi porke mas matanda ka, eh ikaw na ang nakakaalam ng lahat. Again, eh di sana ikaw na ang tumakbong presidente. Kung ganyan din lang na ang gusto mo, ikaw ang masusunod. Kasi ano to? Mas gusto daw ni Bongbong Marcos na makinig sa kanyang asawa kaysa sa kanyang kapatid. Eh kung nakikita ba naman ni Bongbong Marcos na puro ka kontra sa mga polisiya niya eh, makikinig ba siya sa'yo? Ang tingin tuloy natin kay Imee Marcos kasi gusto niya na mas mataas siya kay Bongbong Marcos. Gusto niyang ikondisyon ang taong bayan na mas makikinig sa kanya si Bongbong Marcos. Na susunod si Bongbong Marcos sa mga kagustuhan ni Imee Marcos. Eh sino ba ang presidente? Si Bongbong Marcos. Bakit hindi mo pabayaan si Bongbong Marcos na gawin ang kanyang style of governing? Na sundin niya ang kanyang polisiya? After all, He is the President of the Philippines. Hindi si Duterte dahil tapos na ang kanyang termino, hindi si Vice President Sara Duterte dahil kahit na anong gawin ng kampo niya para ibagsak si Bongbong Marcos at iupo si Sara Duterte bilang presidente ng Pilipinas, hindi po mangyayari yan during the term of Bongbong Marcos. Pwede pa siguro sa 2028, magbakbakan kayo pagdating ng 2028. Pero hanggang hindi pa natatapos ang termino ni President Bongbong Marcos, siya ang presidente. At hindi nyo mapapasunod ang presidente sa gusto nyong mangyari dahil hindi kayo ang presidente. Maliwanag po tayo doon. Sabi pa ni Alejandrino, Imee expressed concern that the escalating tension in the West Philippine Sea would lead to a war with China. Yan ang mindset ng mga pro-China. Gusto nilang takutin ang isipan ng Pilipino na tayo ay gegerahin na ng China. Malayo pong mangyari yun dahil hindi lang naman po tayo ang may problema sa mga teritoryong yan na pinag-aagawan. Andyan po ang Vietnam, ang Malaysia, at ang ibang karatig bansa natin. In fact, ang pagkakaalam ko, correct me if I'm wrong, pati ang Japan may problema sa China pagdating sa mga territorial disputes. E di sana matagal ng ginera ng China ang Taiwan dahil matagal na ang problema nila. Pero itong grupo ni Imee Marcos at ng mga Duterte at ng mga tagapagsalita nila, yun ang gustong iyukilkil sa atin. Pero teka muna, kung sakali man magkagera, hindi ba tayo titindig? Pilipino tayo. Kung nagawa ng ating mga ninuno na ipagtanggol ang ating kasarinlan, siguro it is about time. Tulad nga ng sinasabi sa ating pambansang awit, ang mamatay ng dahil sa'yo, hindi ng dahil sa China. Sabi pa rito, Imee is devastated, Inday left the government. Eh sino bang may kasalanan? Si President Bongbong ba? Tinanggal ba siya sa pagka-secretary ng Department of Education? Hindi. Kusang nag-resign si Inday sa kanyang posisyon. O bakit sisisihin ni Imee at sabihin niyang devastated siya at iniwan ni Inday ang gobyerno? Kasalanan na naman ni Bongbong Marcos? Pare-pareho kayo ng isip. Lahat na lang sinisisi ninyo kay President Bongbong Marcos. Okay lang sa iba, tatanggapin namin yan. Pero galing mismo sa kanyang kapatid, ay ewan ko na lang. So ito na nga, nagsimula na si Imee Marcos na siraan ang kanyang kapatid. Tinawag niya mga demonyo ang nasa palasyo. Dahil andun si President Bongbong Marcos, isa rin ba si President Bongbong Marcos sa mga tinatawag na demonyo ni Imee Marcos? So aasahan pa po natin ang mas mga matitinding paninira at pagbanat ni Imee Marcos sa mismong kapatid niya na ating Presidenteng Bongbong Marcos. Pero sa tingin niya, magtatagumpay siya? Dito niya masusubok ang puwersa ng mga Marcos loyalist. Kayo po, ano ang masasabi niyo rito sa super ate ni President Bongbong Marcos?